Nakakwata, parkol. Tagalog. Ito na po yung pinakain po natin itong mga nakarang araw. Yung dahon ng kangkong. Bali titignan na natin kung may naiwan.
Oo, naibos na namin.
Man, pakita mo pare ka tiri tiri. Hmm, wan na bati nga talaga.
Ano ba nga talaga?
Dapat to.
Nyata ka sana kung hindi tangay.
Hindi.
Italipay ditoy. Uno ito nagtalanganan.
Mat di pamlatan. Siguro. Pinagtalatan tama doon mga na ito. Oh. Wala na pong naiwan na dahon ng kangkong.
Aday guma na.
Talagang kinakain na po nila.
Dahil wala nang makain.
So, ngayon po ay magpapakain po tayo ulit. Ano ka?
Ilan mo ito. Preskong kangkong mga adventure. Ito lang muna yung papakain natin. Merinda po nila yan sa kaagahan. Mamayang hapon lang tayo magrarasyon ng ng feeds. Ampay, mabainda. Tan. Bali mamaya po yan ay kakainin po nila, sure ball. Ngayon, kay kalalagay natin, hindi pa sila kumakain. Yan po mga ka-adventures. Bali, welcome back. At ngayon po ay mag, mag ano tayo, mag i-screen trap tayo. Pero hindi na po tayo dadayo dahil meron na po tayong uh, alagaan ng isda. Doon po tayo magta-trap pag nantubong. Dahil humihingi po si uh, Inang ng isda. Kaya pagbibigyan natin siya. Bali first time po natin to na susubukan na mag-trap dito sa ating pond. So maswerte si Inang Bakit dahil siya yung buwinamano na makakatikim kung merong maku- mahuhuli yung ating fish trap. So ayan. At magpapakat na po tayo mga ka-adventures. Napala si Inang oh. Ayan.
Tingal daw, pero hindi mapigilan. Balik kanina pala yung paglalagay natin ng kangkong. Siguro ay babawiin natin yon. Babawiin po natin yung kangkong na inilagay natin kanina.
Ano ba?
Ililipat natin. Oh, wala na, napersay-persay na pare ko eh. Ah, nandito po yung ah,
Manay atay tay. Dapat ba?
marigata na.
Manay suro. Hmm, awanan na dutdutan ay. Dutdutan di kang kuman pare ko eh. Ne.
Hmm, man, i ano, tignan na natin, obserbahan natin kung malalaki o maliliit na tilapia. So base sa kanilang mouth print ay medyo malalaki. Yan, ganito po ang paglalagay ng kangkong sa ating trap. Yan po yung ah, dito ni.
Pag dinalak ka eh. Mariagi.
Da,
Di yapan mabali di bangarata tamad nga malaylay.
malaylay.
Ate pala ti kabi. Manay tita.
Sige, try, try ah. So bawal pong gayahin ito mga ka-adventures pag uh, hindi po ninyo pispan. <laughs> Na?
Wow, wow.
Ada paglusutan na?
Unog dito.
Mababaw.
Tama ko da.
Mukha nagdapay? Hmm, sige garo din.
Di pati nga talang ta.
Ay, dapat. Pagabong tangay.
Pagambong tay.
Ay, ato na ni. Kasi mata water litusin.
Una.
Tap na naman din napudot. Ngayon po ay tinatabunan na ni pare ko eh.
Padala.
Para hindi po mainitan yung ating yung mga bisita nating tilapia.
Sana all.
Hmm. Sa aircon nata, nanti sirok nan.
Una.
Grabe lang may isnan niya.
Basta nga talaga.
So bali mamayang mamayang mamaya ay babalikan po natin itong ating pinakat. Hahanguin na po natin mamayang mamaya. Ayan, nandito na po tayo. Parang may naghaharvest po sa ating pitsay. Tignan natin kung sino. Ay, si Inang. Magharvest kayo, Nang? Magharvest kayo? Una, agdaldalos.
Ay, dadakkel iggusunan eh.
Ay, gusin ka nun, Bongs.
Organic ata nang.
Ito na po yung naharbis ni Inang.
Nagalalog tayo. Balt
Yan. Hanggang ngayon ay nagkakon pa rin siya, malakas pa. Ang nilalakad po niya, mano taon yun lang? Madina nangog.
ninety. Man taon mo nang?
Ah.
Mano taon yaon?
Yeah.
Mano taon yaon?
Ako, ninety-three, ninety-six ah.
Ag ninety-six.
Oh.
ninety-seven nun.
Ag ninety-seven taon.
Ag ninety-seven na yun.
Ano yun?
Magna ninety-seven na mga ka-adventures. Ah, palubos. Bali, magna ninety-seven. Pero yung nilalakad po niya ay mahigit,
Ano ba ito sa doktor na ito?
one hundred meters siguro.
madilang ah, siguro ano, three hundred ganyan.
Sobra.
Ang kanan mo, kapag-asakan
One way.
Ay, one way ah.
na.
One way, mga mahigit kumulang mga kalahating kilometro pa yung kanyang nilalakad ni Inang.
Hmm, puro tayo.
Natiluto na nga ata. Ay, nagkadun.
Hmm.
Pare ko.
On.
Yawid na yung
Mano bayad na tayo nang?
Oh, ito yan.
lakom na ang.
Nakakumpra kayo.
Ah.
Bali ngayon po mga ka-adventures ay susubukan po nating pandawin yung ating inilagay kanina na screen trap. Yan po mga ka-adventure, oh. Dito nakasagana na yung ano natin. Yung lalagyan natin. Parang
Buga ma.
parang sureball na ito. Nagtalnada mo ito.
Sige. Diba?
Papandawin na po natin.
Ata water ko na nga eh. Tadang mon.
Tadang pa na datan.
Zero point.
Ano yung ano?
<laughs> Deta.
Tanta. Nadamo, nadada. Ah, pabat nada na.
Ah, babati. Maliliit. Maliliit po. Natakot po yung mga malalaki. Subli ada ko.
Mapatkit.
Oh.
Kada.
Babatit ni, barbaro nga bats di katoy.
Bati nga talaga. Ni barbaro nga talaga ni.
Ni,
Ba't tamating ako kaya?
barbaro. Wala po tayong nahuling malaki.
Ang buting dabol. Di ka dam kangkong na. Okay. Awan si Dan Inang.
Ate na, paksiwon na na.
Hmm, babati nga talaga yan. Barbaro.
Barbaro di kita ni. Nagpipino ni.
Puro mga anak po ito. Yung malalaki ay hindi po pumasok sa ating screen.
Hmm? Ito, iyan po yung patunay na maraming mga bago na naman mga ka-adventures dahil napakaliliit na naman oh. Oh, yan oh. Hmm? Ito yung malaking patunay.
Ito yata pinagkunam.
Ata, dagiti babatit atay di pa lang.
Hmm.
Teka lang. Wala niya.
One. Yan, ito po yung nahuli ng screen po natin. Marami pong maliliit na tilapia.
Mga panibagong kon po yan.
Hmm?
Panim, mga bagong mga anak po ito oh. Dahil pag nagpapakain po tayo, wala po tayong makitang ganito. Parang ito yung pinakamalaki na nahuli ng screen natin. Ang gaganda.
Ang ganda.
Ganito po yung nahuli natin dati.
Lima.
At ito po yung mga kirit.
Ang ganda.
Nagmatikirit na ni. Ado tiki, marami parang malami, marami para marami palang kirit. Pagka hindi po natin, pagka wala po tayo. Hmm? Dahil kung meron tayo, tinitignan natin kung yung mga kirit, hindi po natin sila makita. Kunti lang yung ano. Babalik po natin.
Bali, lalagay na po natin itong ating net dito sa ating poste.
Yan, magandang araw po mga adventures. Bali, ngayon po ay magpapastol po tayo ng ating mga itik. Yan, dahil nag-uumpisa na rin po silang mangitlog. Kanina ay may itlog po silang walo. Samahan po ninyo ako sa ating muling pagpapastol ng ating mga itik. Jeff!
Dito pa rin tayo sa dating spot kung sa bingwit pa. Yeah. Ito mga ka-adventures, bali dito pa rin po tayo. Doon po tayo banda. Doon po natin ilalagay yung ating mga itik. Po, meron pong bunubon. Kaya dito po natin ilalagay ang ating mga itik sa dulo. <laughs> Bali yung ibang bahagi ay naiwan pa sa ating traveler. Di pa ibang banda na dyan.
At ngayon ay ikuha natin yung naiwan. Wala. Yan. Kunin muna natin itong baston natin. Saka natin sila pa papakawalan. Ano? Oops. Doon, doon. Yan po. Saka natin sila idadagdag. Gigi tayo mordong. Ho, ho, ho. Ho. Ah, may kapwa tayo mag-iitik ko. Nag-travel. Travel sila. Ah, maglalagay tayo ng tubig dito. Dito siguro. Pik, pik, pik. Saka natin ipapaalam sa kanila na may tubig. Bali, magdadrop na po tayo ng ating mga itik. Yan. Dahil tanghali na po. Ang oras na po natin ay alas nuwebe na. Saka mainit na rin. Kaya idadrop na natin yung ating mga itik.
Yan, bali dyan po sila sa may puno ng ipil-ipil. Hoho. May tubig na po sila, may rasyon na po sila ng tubig. Yung dala po natin kanina. Bali dito po natin dinrap yung ating mga itik. Dahil pag, pagka nagugutom po sila, ay may mga sagibo. Sa gilid-gilid lang po nila. Pero mamayang mga tanghali, siguro mga ten, eleven ganyan, ay lalagay po natin doon sa may water pump po, para makapag-relax relax po sila. Dahil medyo mahaba-habang ano, init. Saka natin sila ibabalik mga alas tres ng hapon. Pagka hindi na po gaano, hindi na po gaano ganun kainit. So yun. So bali lalayo po tayo konti at oobserbahan po natin yung kanilang trabaho. Saka iiwanan na, na iiwanan na po natin sila. Pupunta po tayo doon sa ating dating pinagtatambayan, yung pinagtatambayan po natin. Dahil mainit po dito. Wala pong mga malalaking puno. Yan, bali iiwanan na po natin. At magsisilong na po tayo. So, kakain po tayo ng agahan po natin. Ito po yung baon po natin. Piniritong isda na may kabyar ba to?
Alam mo yan, pare ko.
Ay alamang, akala ko kabyar. Kab kabyar ng ano?
Nakabyar.
Kabyar ng tulad po natin. Ay, kalaitlog saya. Kilamos. Yan. Saka ito po yung isda na galing pa ng Digos. Saka lalagyan po natin ng furikake. Yung sesame seeds, white sesame seeds, black sesame seeds, mayroong onions, seaweeds, saka marami pang iba. And shout out po sa nagbigay ng furikake mga ka-adventures. Ano, bum bumiyahe pa ito ng malayo. Bali ngayon po ay mag magdadawat po tayo ng kahoy mga ka-adventures. Bali naipakada na natin, naipagpaalam na natin sa may-ari na manghingi ng sanga ng Madre de Cacao.
Bali ngayon ay kukuha kami.
Ate ya.
Hmm, rugyan tatuin ah, ng Madre de Cacao.
Paano nga pa? Ay, tagdig kaya.
Bali, aban ta putid-putid niya.
Tuwan pagduan ka. Ate na. Ate.
At, at straight.
Ate ba pag...
Bali, ang gagawin po natin dito ay pangbabakod po natin. Dahil ito pong kahoy na ito ay madali lang po siyang mabuhay. Pagka naikuan natin sa lupa ay nakaka-recover na kaagad.
Na, basta. Oy.
Madre de Cacao. Mm-hmm.
Nih, minta na ta. Buduan tan.
Gudom siguro ata.
Iya. Kota.
Mata tan. Nagtadum tabo ng mo. Nagkatanga mata.
Hindi.
Kabila tayo. Magaganda pala yung kanito. Yung kanyang sanga.
Antan ka na. Wala.
Hey, kargam mo. Kargaman.
Hmm, ka pa. Di, ata yapan man ti igit ah.
Igid.
Igit ti tapdam.
Madingay karga.
Ha?
May karga akong direkto.
Karga mo niya pa nun, anti igid la. Madi mga gabgabor na dinet.
Pag, ha?
Balan ka Kaya ata pa ay.
Ay ah. Meron pa'y si Tapay.
Ito ka.
Ditanan niya.
Tara na, pare ko.
Natin. Bali ngayon po ay pupuntahan na naman po natin yung ating mga itik. At bago po natin sila iuwi ay ipapakain na natin sila, ipapagala. Nang sa ganon ay mabusog po sila bago umuwi. Ayan, bali yung ating mga itik ay nandoon po sa dulo.
Kaya.